Mga kababayan, ako po, alam na alam ko, kasi kumpare kong buo si Martin, kumpare kong buo si Zaldy Co. Alam ko silang dalawa. Hindi pwede i-deny ni Martin na wala siyang kinalaman kay Zaldy Co. Hindi ko lang sasabihin ngayon at a proper forum, sasabihin ko lahat ang naririnig ko sa mga usapan nila. I'm a personal witness na hindi pwedeng i-deny ni Martin na si Zaldy Co tao-tao lamang niya. Walang gagawin si Zaldy Co kung walang pahintulot kay Martin Romualdez. And I will say that with evidence in due time. Mayroon po akong mga nilapit na mga congressmen na humingi at sasabihin ko po yon later on.